Hello A'TIN! Welcome back to my channel. Sino nga ba si Kusi Ang? Isang malaking tao siya. Isang uh, head of music ng Asia at Spotify na nakabase sa Singapore. Na-appreciate lamang niya ang artistry, dedication at talent ng ating King of P-pop na S B nineteen, Head of Music, Asia and Spotify, si Kusi Ang. Na-headline si Kusi Ang sa pag-appreciate ng S B nineteen at ng fandom na A'TIN sa Billboard Philippines. Spotify is helping shine a global spotlight on S B nineteen's uniquely Filipino music. For S B nineteen, they also mark a step toward reaching more listeners around the world, says Spotify Asia's head of music. Southeast Asian fan celebrates a sense of community that, uh, more visible on a global scale. Talagang na-appreciate ng head of Spotify, si Kusi Ang, ang A'TIN na walang sawang sumusuporta sa kanilang idol na S B nineteen, the King of P-pop. Samantala, narito pa ang ilang laman ng articles na sinulat ng Billboard Philippines tungkol sa sinasabi ni Kusi Ang, Head of Music ng Spotify.